Magaling na ikaw, PB, ha? Sa anatnat, ha? Ayoko na natnat ka, ha? PB, galing na ikaw. Uy, baka mainit pa yan. Dampi mo muna sa labi mo.
Hindi na nga. Di ba, sinusubo niya lahat eh.
Initan ata.
Hindi na nga.
Hindi na nga. Wala, pinuntahan niya yung ano.
Wow! <laughs>
<laughs> Ano sabi mo?
Hoy, hoy, hugas muna, hugas.
Ano sabi mo?
Hugas muna yan, hugas. Ay, bubuksan yung tubig. Wow! <laughs> Nangyari yung grape.
Nahulog yung grapes, oh.
Baka tubig na.
Nakita niya eh.
Puro ka picture.
Siyempre, para paglaki ni